Opo. Sir, nakarating na ba sa inyong kaalaman or I don't know kung galing sa inyo ito kasi may nabasa ako na doon daw sa 1,500 na estudyante sa Cagayan na province na nag-aaral doon, mga estudyante kuno, eh 98 lamang daw ang naka-enroll at pumapasok sa eskwelahan. Ang tanong dyan, anong nangyari daw sa 1,402?
Aha. Oh, well, sa akin palagay, Kong Erwin, Aljo, eh, itong mga to, nung pumasok ito dito, ang kanilang visa ay tourist, no? At nung nagkaroon na ng pagkakataon sila magpa-extend ng kanilang stay dito sa ating bansa,
Opo, opo.
Oh.
eh, na-offeran sila ng student visa dahil nga naman kapag habang may semester pa, eh pwede silang manatili dito sa atin. So, itong nasasabing naka-enroll, hindi naman po natin nilalahat. Ang nakakagulat lang kasi dito, Erwin, yung dami, no? Yung dami, yung influx at karamihan dito ay nandun sa isang lugar sa Cagayan at sa Tuguegarao, no?
Cagayan.
Nakakagulat at nakakaalarma ito. Kaya dapat talagang silipin ito kung ano ba yung pwede natin magawa bukod dun sa pagrebisa ng Executive Order 285.
Oo.